Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, pagninilay at uh, maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig. Alam ko, pinaagi sa inyong mga komento, kayo na may natutuwa at sa aking uh, kinatayuan ngayon, uh, hinahamon ako na kahit paano sa napaka-busy ko at sa marami kong pinagkakaabalahan ay humahanap ako ng paraan upang maipagpatuloy ko ang pagbabahagi sa inyo ng napakasimpleng pagninilay sa ating mga pagbasa. Hindi man kayo makapagsimba, ngunit sa pamamagitan ng uh, modernong teknolohiya ay mapaabot ko sa inyo ang pagninilay na pinapaabot sa atin ng ating uh, pagbasa, lang lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Maraming salamat at kayo rin ay naging instrumento nito na maipaabot ang pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala, sa inyong mga kamag-anak sa pamamagitan ng pagbabahagi, pagsishare ng vlog na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. At uh, hindi ko rin kayo kilala, yung iba kilala ko. Ngunit damang-dama ko ang inyong katapatan at uh, uh, pag-aalay din ng panahon at oras upang makinig. Ang ating pagninilay sa araw na ito, araw ng Sabado, Septembre thirty, katapos ang araw sa buwan ng Setyembre dos mil twenty-three, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo nuwebe, versikulo kuwarenta y tres hanggang kuwarenta y singko. Dito mga kaibigan, mga kapatid, ay napansin natin na ang mga tao ay talagang namangha sa mga ginagawa ni Jesus. Pero sa likod ng mga ito, isinabi naman at ipinaabot naman ni Jesus sa kanila na kailangan bigyan ninyo ng pansin na ang anak ng tao ay ipagkanulo. Pero hindi nila ito naunawaan. Alam mo, ang pumapasok sa isip ko sa pagninilay natin sa ebanghelyong ito. Alam naman natin na si Jesus simulat sapul ay naging tapat at naging totoo, lalong-lalo na sa pagpapaabot ng mabuting balita, sa pagpapahayag ng kagandahang loob ng Ama. May panindigan siya sa katotohanan. Palagi niyang sinasabi sa mga tao na hindi niya sinisira ang kautusan, kundi binibigyan niya ito ng tamang pag-unawa. At dahil dito, hindi siya naunawaan ng nakakarami, lalong-lalo na ng mga Pariseo. Buong akala nila na si Jesus ay sumisira sa kautusan. Kaya nga sabi niya, hindi ako dumating sa sanlibutang ito upang sirain ang kautusan, kundi bigyan ng saysay ang kautusan. Bigyan ng buhay, kagalakan ang lahat ng mga sumusunod dito. At dahil doon, kinalaban siya ng nakakarami. Alam mo, sa panahon ngayon, kung may panindigan tayo sa katotohanan, marami tayong kalaban. To stand for truth in our context today is a dangerous task. Amen? Oo. Kaya nga sa akin, kung titingnan natin, kung sa usapin ng buhay ng ibang tao, marami tayong masasabi. Pero ngunit kung ang pag-usapan ay ang katotohanan, lalong-lalo na sa usapin ng gawain ng kabutihan, lahat ng ating mga bibig ay nakatikom. Wala tayong takot pag magmarites tayo sa buhay ng iba. Pero kung ang pag-usapan ay ang kabutihan, panindigan, katotohanan, punong-puno tayo ng takot. Kaya nga ang simbahan hanggang ngayon ay hindi nananahimik. Bakit? Dahil kung hindi ang mga tao ang magsalita, sino ang magsalita? Kaya nga, si Jesus kinalaban dahil sa kanyang panindigan, panindigan sa katotohanan. Mga kapatid, bilang binyagan, misyon natin itong lahat. Sana huwag tayong matakot na manindigan sa katuhan, katotohanan. Ipaabot natin kung ano ang tama. Humingi tayo sa Panginoon palagi, na gabayan tayo, lahat tayo ng mga binyagan. Hindi lang ito misyon ng mga pari, ng mga madre, hindi lang ito misyon ng iilan, kundi misyon nating lahat. Hindi man tayo maunawaan sa ngayon, pero huwag tayo mawalan ng pag-asa na darating ang panahon, mauunawaan din tayo sa panindigang ito. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi na iyong na maging lingkod mo at maipahayag ng buong katapatan ang kabutihan na dulot mo. Maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Amen.